Good morning guys. Magre-repack naman tayo guys ng bigas. Naubos na yung nirepack ko nung nakaraang araw, dalawang sako bigas. Repack naman tayo ngayon guys, panibago ulit. Coco Pandan. Paborito natin itong bigas guys, Coco Pandan. Coco Pandan.
Sana all.
Yeah. Kilo ha? Kilo tayo ng bigas. For today's video. Mahiwagang planggana. Kailangan natin guys dumiskarte. Kahit pa piso-piso lang ang tubo. Laba. Ayan na. Siyempre kailangan din natin ng plastic kasi nga magre-repack tayo. Kamusta na kayong lahat guys? Magkano na ang kilo ng bigas dyan sa inyo guys? Paki-comment naman guys dyan sa baba kung magkano na yung kilo ng bigas dyan sa inyo guys. Para malaman natin. Dito sa Manila ano eh. 55 hanggang 60 ang isang kilo eh. Pag sa supplier, ano siya eh, tawag dito 55. Pero pag sa tulad sa aming mga reseller kasi, pumapatak na siya ng 60 ang isang kilo guys kasi syempre mamamasahe ka pa, mamumuhunan ka na rin. Tapos syempre magpapagod ka pa kasi nga ire-repack mo na rin siya eh. Kaya may 5 piso na rin kami. Samahan niyo ako guys sa video natin ngayon. Kahit maliit lang yung kita guys, at least lumalaban tayo ng patas.
Sana all.
Sakto-sakto lang natin ang kilo para mas maganda pa rin na honest tayo sa customer guys. Kasi yung iba hindi naman sa sinisiraan ko, nagbabayad naman ng tama si customer. Pero yung mga kilo kasi nila guys kulang. Kulang ng isang guhit, ganun. Parang nakakahiya naman. Ayan, isang kilo. So yun guys, nagutom ako, <laughs> kain muna tayo. Ayan ang ulam natin, sinigang na hipon. Luto ng asawa ko to guys. Kain muna tayo. Mamaya natin ipagpatuloy yung pagre-repack ng bigas. Total tanghali na rin naman eh. Ayan, tsaka may mainit na sabaw guys. Sarap.
Pagkatapos kumain, diretso yung trabaho. Mamaya pa sana ako kakain, pero dahil nga gutom na, kaya siyempre, wala na magtiis tayo ng gutom. <laughs> Ayun guys, kakatapos lang natin guys magchibok. <laughs> Tuloy na tayo dito sa bigas na to guys. Para matapos na agad to. Tapos na tayo guys mag-repack, sinasako na lang natin. Para hindi siyempre makalat. Kahit saan ka man. Yeah! 25 kilos. Okay. So ayun guys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin guys. Bye-bye.